<laughs> Oh, be careful, matutumba ka na sa kaanan mo. Oh, hindi mo mahabol yan.
Oh.
Oh, ito na, kay Papa, kay Papa. Yeah, oh, oh, tayo, tayo. Tayo, kaya mo yan. Wow! <laughs> Oo, siya din daw, siya din daw pa. Ay, pen mga. Oh, dali.
Uy, galing!
Wow! Galing nga. Naka, nakatatlo? Tatlo ba siya? Tatlo? Tatlo yon?
Oh, galing!
Ay, galing nga. Marunong na. Marunong nang umihip talaga. Magbablow na ng candle para pag second birthday niya, no? Ayusin mo kasi. Wow! Galing! Galing, galing mag-blow ah. Nanak, my love, be careful po. Oh, hindi mo mahahabol kasi yan. Magbablow ka? Blow, blow. Oh, sige, sige, sige. Wow! <laughs> Sarili niya blow, sarili niya pang sigaw eh.
Pa, ito pa.
<laughs> Dali, dali! Wow! <laughs> Sigaw siya eh.
One more, one more.
Oh, <laughs> naka-ready na eh. Wow! <laughs>
Ah, ito pa.
Huwag mong hawakan, mahal ko. Oh, galing talaga mag-blow ah.
Isa pa, isa pa.
Ang lakas nga mag-blow niyan eh. <laughs> Oh, be careful ha. Di mo na naman alam kung saan ka pupunta. Oh, bubbles! Galing talaga mag, mag ano, tingnan mo pa, lagi nang naka, <laughs> haba ng nguso niya.
Nguso mo.
<laughs>
Huwag mo hawakan.
Oh, dali, blow.
Ito, ito, ito.
Wow! <laughs> Oh, be careful, mahal ko. Na, may hilo ka na. Wow, rainbow! Rainbow color. <laughs> Lagi nakaano yung <laughs> nguso niya eh. <laughs> Kahit hindi siya, oh, kahit hindi siya ang ihip, naka, nakangudoy siya eh. <laughs> Nakanguso. Nak, mauntog ka, my love. Wag mo nang habulin yan, bebe. Andito ang lalaki. Naghahabol ka sa ano.
Oh, ito, malaki oh.
Oh, malaki daw, malaki.
Oh.
Malaki. Ito mo malaki. Wow! Ang laki! Ang laki! Bilis! Ah, pop!
Oh, ito, ito.
Pop! Ipap mo yung malaki. Wow!
Oh, ito na oh.
Oh, nakangudoy din siya. <laughs> Nakang- Nakanguso din siya. <laughs> Nakanguso din siya. Wala! Zoe! Ah! <laughs> Hindi pa niya nahuli.
Oh.
Oh, nakanguso din siya, oh.
Ah.
<laughs>
Wow!
Ang nguso niya, ang haba. <laughs> Ang haba ng nguso. Mamaya niyan, hindi na yun maibalik. Nakanguso. <laughs> Wow! Huli!
Oh, laki oh.
Oh, ang laki, ang laki!
Laki oh.
Ang laki!
Oh. Ay.
Ay, na pumutok naman.
Ayan, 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 ayan.
Ayan, oh, give mo sa kanya. Pa, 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 pa! Oh! <laughs> Hindi mo na mahabol yan. Ma, ano na.
Oh, wala na, mamaya na. Oh.
Mamaya na naman, mamaya na naman. Okay? Oh. Oh. Stop na. Stop na. Oh! Hindi mo na kasi nakikita kasi nagmamadali kang habulin.